Hello, good Saturday everyone. Uh, ngayon araw guys ay nagluto tayo ng pork steak. Uh, ngayon guys yan, kakain na tayo. Tikman na natin natin pork steak. Dahil di tayo nakapag-almusal kanina umalis ng bahay. Kaya dito na tayo sa trabaho, kakain yan guys natin pork steak na niluto kanina. Yan. Uh, okay na rin siya, masarap na rin. Uh, suwak na rin sa pangulam guys. Yan, dahil gutom na gutom na. Gutom na sa pagpadyak ng bike pagpasok ng trabaho. Kaya yan. Medyo mag-aga tayo ngayon kumain guys. Uh, sundan nyo ko guys kung paano natin lulutuin ang ating uh, pork steak. Ngayon, ngayon sa atin na niluto guys. Yan, atin ngayon umaga kanina. Yan, mag-aga tayo nagising. Uh, tapos yan natin na naluto na, na pork steak. Sana, so ibayan nyo guys kung paano natin uh, gagawin nyo natin karne. Uh, nakaslice ng manipis yan guys. Ginawa natin, piniprito muna ng bahagya. Na after ng prito ay tinimplahan natin sa pressure cooker guys. Yan. Yan, nakabusin natin prito nandyan sa pressure cooker ay tinimpla natin yung kwan dyan ng uh, oyster sauce, toyo, magic sarap, saka um, tu um, tuyo, at saka paminta. Yan, hanggang saka additional tayo ng konting tubig para pampalambot ng ating karne. Kasi medyo matigas pa ito guys eh. Kaya kung matagalan tayo sa pagpakulo, kung sa kawali na lang natin eh, diretso timplahan. Kaya Uh, daanan natin ng twenty minutes, uh, sa twenty minutes na pag-pressure. Yan, para sigurado tayo nalalambot na siya guys. Yan. Uh, apply natin ng mga ingredients niya para kunting adjust na lang mamaya pagkalambot na yung ating karne. Uh, yung kalamansi na mamaya na lang natin i-additional at saka pang toppings natin na sibuyas. Ayan guys, yan. Lagay tayo rin ng uh, liquid seasoning para pampalasa, dagdag lasa. Yan. Uh, pagdating ko sa video guys, uh, huwag kalimutan, like and share and comment na rin para malaman natin kung saan nakarating ang ating uh, pork steak. Yan, pork steak na laman, part ng laman na ginamit natin ngayon na pork steak guys. Para sure tayo na puro laman ang ating makakain. Yan. Mix-mix natin ba konti para mahalo yung mga in-apply natin ng mga ingredients. Uh, may sibuyas na tayo, gisa-gisahin guys sa bawang. Nilubog na rin natin dyan. Sabay na siya sa pag-pressure. Ayan. Isol tayo ng asin para malasa na rin siya. Ayan. Ano siya guys natin. Bali twenty minutes na to guys natin ipipressure. Yan. After twenty minutes guys, yun na yung itsura natin, yung plano natin, lambot-lambot na yung ating karne. Okay guys, thank you and good luck.